Ito guys, meron tayong Honda Beat, no? Bali naiwan yung susi sa loob, no? Unang-unang yung gagawin, tanggalin nyo muna yung dalawang tornilyo rito, no? May dalawang tornilyo yan. Tapos may tornilyo dito. Ayan. Ayan, ito tornilyo. So pag natanggal yung tornilyong yan, dalawa, bali apat, no? May clip dito sa side na to, sa portion na to. Pag natanggal yung clip, hilahin nyo lang. No? Ayan, bukas na. Okay? Tingnan natin kung may 1 milyon dito. <laughs> So, ayan ha. Oh, sa Honda Beat, pag kayo nakaiwan ng susi sa compartment ninyo, no? Oh, ito lang. Apat na tornilyo, then yung clip dito. Okay? May parang nakasuksok na clip dyan. Tapos hilahin nyo. So, ayan na. Open na. Oh, pwede nang kunin yung susi. Ayan.